In response to months of continuous attacks from the regime in Iran against the State of Israel, right now, the Israel Defense Forces is conducting precise strikes on military targets in Iran. The regime in Iran and its proxies in the region have been relentlessly attacking Israel since October 7th on seven fronts, including direct attacks from Iranian soil. Like every other sovereign country in the world, the State of Israel has the right and the duty to respond. Our defensive and offensive capabilities are fully mobilized. We will do whatever necessary to defend the State of Israel and the people of Israel.
Kanina, ang Israel ay naglunsad ng isang serye ng mga airstrike na nagta-target sa mga instalasyong militar sa loob ng Iran, na minarkahan ng isang makabuluhang pagtaas sa patuloy na salungatan sa pagitan ng dalawang bansa. Ang operasyong ito ay isinagawa bilang isang direktang paghihiganti para sa isang naunang missile barrage mula sa Iran, na tumama sa mga base militar ng Israel at imprastraktura ng mga sibilyan noong unang bahagi ng buwang ito. Ang mga tensyon sa pagitan ng Israel at Iran ay matagal na, na nailalarawan sa pamamagitan ng mga proxy war, mga palihim na operasyon, at direktang mga komprontasyon. Ang kamakailang pagtaas ng salungatan ay maaaring masubaybayan noong ika-1 ng Oktubre, nang ang Iran ay naglunsad ng halos 200 ballistic missile sa Israel. Ang mga pambobomba na ito ng Iran ay nagbigay ng matinding galit sa IDF, na hinamon ang kakayahan ng Israel sa pakikipagdigma, kung paano tumugon ng malakas ang IDF sa mga puwersa ng Iran. Ang mga airstrike ng Israel kanina ay naglalayon sa maraming target ng militar sa loob ng Iran, kabilang na ang mga pasilidad na nauugnay sa Islamic Revolutionary Guard Corps. Ang mga ulat ay nagpahiwatig na ang mga pagsabog ay narinig sa Tehran at mga kalapit na lugar, partikular na malapit sa mga pangunahing base militar ng Iran. Sinabi ng IDF na ang mga pambobomba na ito ay bahagi ng isang mas malawak na diskarte ng Israel upang bawasan ang kakayahan ng Iran na maglunsad ng mga pag-atake sa hinaharap laban sa Israel.
Ang mga targeted site ng IDF sa loob ng Iran ay pinaniniwalaang kasama ang mga pasilidad ng mga missile launch site at command center na kasangkot sa pagpaplano at pagsasagawa ng mga pag-atake laban sa Israel. Pinaghandaan na ng Israel ang operasyong ito, kung saan ganap ng pinakilos ng IDF ang mga kakayahan nitong opensiba at depensiba sa loob ng Israel, upang mapaghandaan ang mga pambobomba ng Iran sa araw na ito. Ayon sa tagapagsalita ng IDF na si Rear Admiral Daniel Hagari, na ang rehimen ng Iran at ang mga proxy nito ay walang humpay na umaatake sa Israel mula pa noong ika-7 ng Oktubre taong 2023, na sinundan pa nito ang pagpapaulan ng maraming missile noong unang araw ng buwang ito, na nag-udyok na ngayon sa desisyon ng Israel na kumilos ng mapagpasyang tugon upang pasabugin ang militar ng Iran. Kasama sa kahandaan ng IDF, ang pinataas na antas ng alerto para sa mga air defense system nito sa buong bansa. Ayon sa mga inisyal na ulat, na maraming pagsabog sa mga pangunahing lokasyon sa Iran ang kasalukuyang nangyari ngayon, kabilang na sa lungsod ng Karaj, na humigit kumulang 30 milya sa kanluran ng Tehran. Kinumpirma ng IDF na hindi uuwi ang kanilang mga Air Force kung hindi mapasabog ang mga base militar ng Iran sa araw na ito, na naging instrumento sa mga operasyong militar ng Iran laban sa Israel. Ang mga airstrike na ito ng Israeli Defense Forces ay nagtaas ng mga alalahanin tungkol sa higit pang paglala ng digmaan, na nagbabala ang mga analyst na ang mga pagkilos na ito ay maaaring makapukaw ng malakas na tugon mula sa Iran o sa mga proxy nito sa Syria, Iraq, at sa iba pang mga militanteng grupo na nakahanay sa Iran, na posibleng humantong sa mas malawak na digmaan na kinasasangkutan ng maraming bansa. Bago umatake ang Israel, siniguro na ng Estados Unidos ang presensya nito sa rehiyon, na may mga naval destroyer at missile defense system na inilagay si Biden sa mga lupain ng Israel, bilang isang pag-iingat laban sa mga posibleng paghihiganti mula sa Iran. Binigyang diin ni Pangulong Biden na ang relasyon sa pagitan ng Estados Unidos at Israel ay hindi lamang isang bagay ng kaginhawaan sa politika, ngunit sa halip ay isang salamin ng mga pinagsasaluhang halaga sa interes at makasaysayang ugnayan. Inulit din ni Biden ang kanyang pangako kay Netanyahu na hindi nito pababayaan ang kaalyado kahit anong digmaan pa ang dumating sa Israel, na tinitingnan niya bilang isang mahalagang hakbang ng US para sa seguridad ng mga Israeli. Ang pangakong ito ay kapansin-pansing pinalakas sa pagbisita ni Biden sa Israel noong Hulyo, kung saan nilagdaan niya sa Jerusalem ang US-to-Israel Strategic Partnership Joint Declaration upang pagtibayin ang kakayahan ng dalawang bansa. Ang makasaysayang dokumentong ito ay naglatag ng batayan para sa hinaharap na kooperasyon at itinampok ang hindi masisira na ugnayan sa pagitan ng dalawang bansa.
Ang US ay nagbibigay din sa Israel ng humigit kumulang 3.8 billion US dollars na tulong militar taon-taon, kasama sa suportang ito ang mga advanced na armas, mga missile defense system tulad ng Iron Dome, at mga kakayahan sa pagbabahagi ng intelligence na mahalaga para sa diskarte sa pagtatanggol ng Israel. Nilinaw din ni Biden na matatag na tatayo ang US sa likod ng Israel, na ang sinumang mga teroristang bansa na magtatangka na atakihin ang Israel ay magbabayad ng malaking halaga. Ang kanyang administrasyon ay aktibong nagtrabaho upang kontrahin ang anti-Israel na sentimiento at mga hakbang na naglalayong i-delegitimize ang Jewish state. Tinitingnan ng Administrasyong Biden ang Iran bilang isang pangunahing banta sa parehong interes ng US at sa seguridad ng Israel. Ang punong ministro ng Israel na si Benjamin Netanyahu ay nagsalita sa bansa at sa buong mundo, kasunod ng serye ng mga airstrike na isinagawa ng Israel kanina laban sa mga targeted sites sa militar ng Iran. Ayon sa kanya, na ang aksyong militar na ito ay binalangkas bilang isang kinakailangang tugon sa isang barrage ng ballistic missiles na inilunsad ng Iran sa teritoryo ng Israel, na sa kanyang mga pahayag, binigyang diin ni Netanyahu ang karapatan ng Israel na ipagtanggol ang sarili, at inulit ang pangako ng gobyerno na tiyakin ang kaligtasan at seguridad ng mga mamamayang Israeli. Ayon pa kay Netanyahu, nagagawa ng mapagpasyang aksyon ang Israel upang protektahan ang soberanya nito, na hindi kukonsintihin ng Israel ang anumang mga banta mula sa Iran, na ang rehimen ng Iran ay paulit-ulit na nagpapakita ng kakayahan nito sa Israel, na naglalayong pahinain ang seguridad at katatagan ng rehiyon. Nanawagan din si Netanyahu sa internasyonal na komunidad na kilalanin ang mga panganib na dulot ng mga aktibidad ng militar ng Iran, at hinimok ang mga kaalyado na suportahan ang karapatan ng Israel na ipagtanggol ang sarili upang kontrahin ang impluwensya ng Iran sa rehiyon. Samantala, sa liwanag ng mga airstrike ng Israel sa militar ng Iran, ang mga internasyonal na flight sa kanlurang Iran ay agad na inihinto, na nagpapahiwatig na maraming mga airline ang nagre-routing na lang ng kanilang mga eroplano upang maiwasan ang Iranian airspace dahil sa mga pagsalakay ng Israel, na inuuna ang kaligtasan ng mga pasahero sa gitna ng mga pangamba sa mga potensyal na aksyong paghihiganti o higit pang pagtaas ng labanan sa rehiyon. Bilang conclusion, ang mga airstrike ng Israel kanina ay kumakatawan sa isang paghihiganting aksyon na kinakailangang bombahin ng militar ng Iran upang hindi na ito makapaglunsad pa ng mga pambobomba sa malaking bahagi ng Israel. Habang tumataas ang mga tensyon sa pagitan ng Israel at Iran, ang parehong mga bansa ay nagtataglay ng mga kakilakilabot na kakayahan sa militar na maaaring humantong sa matinding mga casualty ng magkabilang panig.
Ang United Nations ay dapat kumilos ng mapagpasya upang matugunan ang parehong agarang makataong pangangailangan at ang mga pinagbabatayan na mga isyong pampulitika upang hindi na lumawak pa ang tunggalian na ito. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.